Ay, Charlene. Kumusta ka? Grabe naman yung boses mo. Nakakamiss naman yung boses mo. Sa next week ha, yung ano, yung may ticket na tayo puntang Hongkong. O, di ba sabi mo mag-shopping tayo sa Hongkong?
Sana all.
O, sige. Doon na, doon na. Yung yung bibigay ko sa'yo na Louis Vuitton na bag, doon na sa Hongkong natin bibili.
Wow naman!
Anong mahal? three million lang naman yun eh. Mahal nga yun, pero mas mahal kita. Kaya okay lang yun. Walang problema yun. Ay, dali mama.
Ay, dire ka na lang.
Siyete ba kayo?
Opo, sir.
Yes po, sir.
Anong oras ang pasok ninyo?
Sir?
Anong oras ang pasok ninyo?
Ah, nag- nag-interview po kami, sir.
Anong interview?
Um, sa research po namin, sir.
Sir,
Ay, hindi na kayo estudyante?
stud
Ay, ano po, estudyante po.
Estudyante, ah, meron kayong project, ganon.
Opo,
Yeah, yes po, sir.
Nag-interview kayo ng ano?
Nag-interview po kami sa business-business dyan sa, yes po.
Dito, dito.
opo.
Pauwi na po kami, sir.
Ah, okay. Ba't dalawa lang kayo? Yung grupo nyo, dalawa lang.
Um, yes po, sir.
Ano yung kurso niyo?
Accounting po, sir.
Accounting. Anong year nyo na?
Fourth year na, sir.
Fourth year, sir.
Wow, congrats. Graduating na pala kayo.
Ay, ano, sir?
Ilang ilang taon ba yung accounting na yan?
Four years.
Four years lang po.
Four years. Oh, galing. Full, kuha na kayo. Graduating na kayo.
Opo, sir.
Congrats sa inyo ha. Kunti na lang, ilang buwan na lang, di ba?
Yes po, sir.
Isin nyo lang. Iwasan nyo muna si boyfriend.
Okay, sir.
Tama.
Ba't tumawa si ma'am? Hindi ma hindi kayang iwasan, ma'am?
Wala, bit, sir.
<laughs>
<laughs>
Fourth year? Pwede ba yun?
Opo.
Pwede ba yun nawala?
Ano, since birth.
Grabe naman yan.
Opo, strict. <laughs> Strict kayo.
Sinong strict?
Ang parents.
Pero ikaw hindi strict.
Tani, okay lang tani, sir. <laughs> Pero,
<laughs> Okay lang naman yun basta ano, kaya mong i-handle sarili mo, diba? Alam mo naman yung
Tama po.
sir.
sitwasyon mo. Nag-aaral ka pa lang. Tsaka kailangan mo rin na alamin yung limitasyon mo, di ba?
Opo, sir.
Kailangan talaga lahat ng bagay may limitasyon.
Mm.
Para, uy, para makapagtapos, di ba? So, ayusin nyo lang yung pag-aaral ninyo.
Oh. Dali mama ha. Hello George. Ah. Oh, yung guest house ay linisin mo ha. Oh. Sa next week pupunta ko diyan sa Manila. Ang flight ko next week. Ah. O sa next week pa nga eh. Kasi busy pa ako ngayon. Ah, dito ako sa Maguindanao ngayon. Pa Maguindanao ako. Oo. Oh, hindi ko pa magagawa yon kasi unahin ko itong project dito. Si ano, project manager, kausapin ko nga. Oh, sandali lang, sandali lang kamo. Ah, kausapin ko siya. Oh. Yes, ah uh, itatanong ko lang sa iyo yung ano, yung project natin diyan. Yung sa flood, flood control project natin diyan, okay ba? Anong progress? Kakaumpisa nyo lang? Yung dito sa ano, yung bago, yung tinawag ko sa iyo kagabi. Oh. Ayos-ayusin niyo yung trabaho nyo ha, kasi mainit ngayon, hindi pwede yung matik-matik na trabaho, ha? Kung ano yung plano, kung ano yung design, gawin ninyo. Kasi yung budget dyan, two hundred million. Hindi, uh, pagdating ko dyan, uh, inspeksyonin ko yan. Saka hindi pwedeng substandard yung mga gagamitin yung mga materialis. Hindi pwede yan. Oo. Gawin niyo yung tama. Mainit ngayon, hindi pwede tayong makitaan tayo ng problema. Oo. Saka ano, yung mga anak ninyo, mga anak ninyo, sabihin niyo lahat yung mga engineer dyan, project manager natin. Ha? Yung mga anak ninyo, sabihin ninyo na magtigil-tigil sila, i-delete nila muna yung mga Facebook nila, YouTube nila, TikTok, ano ba yan, mga Instagram na yan. I-delete nila yan. Pati yung sa inyo, i-delete ninyo. Yung mga anak ninyo, di ba, di ba napagsabihan yan? Makapag-upload sa TikTok nila, parang sila pinakamayaman sa buong mundo. Mag-shopping lang sa France pa, sa New York.
Kapal ang mukha nyo.
Kapal naman ang mga mukha ninyo, ba't, ba't pinabayaan yung mga anak ninyo? Oh. I-delete ninyo lahat. Pati yung sa inyo, delete niyo yung mga social media ninyo. Palamig muna tayo, hindi yung ganon.
Ay ako nga, dinilit ko ngayon sa akin eh. Oh. Sige. Ah, uh, i-update mo ako kung ilang percent na yung progress ng project natin. Yung project number one natin, saka yung number two. Basta kung ano, magkano yung budget natin, yun ang ilalapat natin. Saka walang sub, walang substandard. Ilagay kung ano yung design.
Ang galing!
Para abutin ng one hundred years, nandyan pa yung mga flood control project natin.
Sana all.
Hindi yung ilang buwan lang, ilang taon lang, ha, nawasak na. O sige. O, sige, next week nandyan ako. Makikita ko rin yan. O, sige, uh, pakibalik kay George yung ano, yung phone. Kausapin ko si George. Ah, oh, George. Ha? Si Claire? Nasaan? Nasa office? Oh, ano? Sabi mo sa kanya, lubat phone ko, hindi hindi ko natanggap na kwan yung kwan niya. Tawag niya. Oh. Oh, sabihin mo na sa kanya, pupunta ako ng pupunta ako diyan sa next week. Oh. O kasi may usapan kami. Uh, magdo-Dubai kami sa next month. Oo. Oo. Siyempre gagala lang kami doon. Oo. Pakisabi sa kanya. Oo. Sabi mo na mamaya pagdating ko sa Maguindanao sa office ko doon, ah, uh, tatawagan ko siya. Ano problema? Ha? Si Charlene? Nasaan? Saan mo, ano? Hindi, doon mo ilagay sa guest house. Huwag mo pagsamahin yung dalawang yan. Bulilyaso tayo ni George. Oh, Ayusin mo yan. Oh, si Claire dyan lang sa office. Pero si Charlene doon sa guest house mo ilagay yan.
Ang galing!
Oh. Oh, hindi nga, hindi nga eh. Kanina pa ba yan? Hindi nga, sabi mo lang nga na ano, hindi, lubat ako kaya hindi ko natanggap yung tawag niya. Oh.
Sinungaling ka pa.
Sige. Ha? Huwag na, huwag mo nang makausap sa akin. Bakit kailangan ako makausap? Ano ba yan? Nagmamaniho ako, oh. O sige, uh, sabihin mo na sandali lang. Sige. Ay, Charlene. Basta ka. Grabe naman yung boses mo. Nakakamiss naman yung boses mo. Oo.
Parang isang taon na kitang di narinig eh.
Bola lang yan.
Pero noong nakaraang araw, nag-usap naman tayo. Oo. Sa next week ha, yung ano, yung may ticket na tayo puntang Hongkong. O, di ba sabi mo mag-shopping tayo sa Hongkong? O, sige. Dito ako sa Maguindanao kasi may, may project ako dito, yung mga flood control dito. Oo, uh, next week nandyan ako. Tsaka naka-schedule na tayo ha, sa Hongkong. Uh, may itinerary na tayo, may flight na tayo. May ticket na tayo. Uh, five days tayo doon. Di ka ba pumasok ngayon? Wala kang klase? Oh, pero sa next week ha, yung usapan natin, five days tayo doon.
Dalawang beses na yan!
Oo, wala kang pasok noon. Okay. Oh, sige. Doon na, doon na. Yung yung bibigay ko sa'yo na Louis Vuitton na bag, doon na sa Hong Kong natin bibili. Anong mahal? Mahal nga yun, pero mas mahal kita. Kaya okay lang yun. Wala problema yun. three million lang naman yun eh. Kung mahal yun, mas mahal kita.
Uy, uy, sana all.
Kaya wag na wag mo na problemahin yun. Oo. Sige, akong bahala sa'yo. Oo. Oo. Ayusin mo na yung pag-aaral mo ha. Kasi alam mo naman, international school yan. Kaya,
Wow!
oo. Sige, wala, wala nga problema yan eh. Akong bahala sa'yo. Oo. Huwag kang mag-absent. Kailangan araw-araw pasok ka para ano. Oh. Magaling ka na. Oo. Mag marunong ka ng ano, English, Tagalog. Ingat, susubukan nga natin kung magaling ka na talaga. Ito. I-translate mo sa Tagalog kasi English to. Ito. Kung ang Tagalog ng kukwa ay kakao, bakit ang I love you ay ikaw? Ah. Oh, nagtataka nga ako eh. Ay, kukwa, kukwa pala, yun yung ano, English, tang Tagalog nun is kakao. Pero ang I love you, bakit ay ikaw? Ah? Oo. Eh, totoo yun. Ikaw lang naman talaga eh.
<laughs> Yeah, boy.
Oo, walang iba. Oo. Isa pa, isa pa itanong ko sa'yo. Future ka ba? Yung nga, future ka ba? Basta sumabay ka lang. Future ka ba? Kasi ikaw ang katuparan ng dreams ko eh. Oo, ikaw lang talaga. Ikaw ang dreams ko.
Sige. Basta yun ha. Ah, i-ready mo na yung kuan mo, passport mo. I-ready mo lahat ng mga papers mo next week. Ah, sige, akong bahala sa'yo. Walang problema yon. Yung bag na sinasabi mo. Sige. Oo. Sige, mag-ingat ka ha. Kasi aalagaan pa kita. Oo. Sige. Ay, isa pa pala. May sasabihin ako sa'yo. Ito, sana, pag uh, sinabi ko, sana, sana, ano, uh, wag mo kong iwasan. Baka magalit ka sa akin. Wag mo kong iwasan. Kaya tanong ako, uh, may sasabihin ako sa'yo, may aminin ako. May aminin nga ako eh. Adik ako. Adik nga ako eh. Adik sa'yo. Adik na adik na nga ako sa'yo. Oo. Kaya nga, nahirapan ako matulog sa gabi dahil kakaisip sa'yo eh.
Di makatulog sa gabi sa kaiisip.
Oo. Basta ikaw lang. Oo. Hindi. Hinala ka na naman eh. Pag, pag hinala, wala, wala iba. Ikaw lang. Anong narinig mo? Si Claire? Kilala mo ba si Claire?
Hmm?
Hindi ko kilala yun. Wala akong kilalang Claire.
Sinungaling ka pa.
Ano ka ba? Puro ko naman hinala oh. Parang ginawa ko na lahat para sa atin. Tapos pinaghinalaan mo pa ako. Wala. Ikaw lang babae sa buhay ko.
Sana all.
Ikaw ang forever ko. Oh. Sige. Ingat ka ha. Oh. Pasok ka sa school. Love you. Bye. Okay lang ba yun, ma'am?
Po?
Kung kayo, ma'am, papayag ba kayo na
Na?
isa-shopping kayo ng boyfriend ninyo sa Hongkong?
Ay, payag. Ay,
<laughs> Payag kayo? <laughs> Payag kayo?
siyempre. Yes, sir.
Pag sa Dubai, payag din kayo?
Ay, yes, sir.
Oh, yes, sir.
Sana all.
Ganun ba?
Hmm.
Ibig sabihin, tama. Pareho kayo ng girlfriend ko.
<laughs>
Yung isang girlfriend ko sa Dubai, yung next sa next month, sa next week si sa ano, Hongkong.
Mm.
Sana all, sir.
Magsha-shopping kami doon. Kung kayo din pala, papayag din kayo.
Payag, sir.
Pero siyempre, kay, kung kayo, may boyfriend kayo, di siyempre, may, meron din silang re-regalo, re-regalo sa inyo.
Ay, kahirap naman. Sir, kahirap kayo mag-boyfriend ng ano. Baka kami pa yung mga sustain.
<laughs> Baligtad. Baligtad.
Oh, sir.
Okay.
Mga lalaki ngayon, gusto sila yung binibibi.
Oh. Ganun ba? Hindi, dapat ang babae ang binibibi.
Kaya nga, sir, wala, wala naman siya ganyan na lalaki.
Ah, sir.
Oh. Ako eh, ako ganun ako eh, binibibi ko yung girlfriend ko eh.
Sana lahat, sir.
Ah,
Tawa si ma'am. <laughs> Tawa ka ma'am.
ah, ah, sir.
Anong pangalan niyo ma'am?
Ano, Mikey.
Mikey?
Opo.
Ikaw ma'am, sa likod.
Rana po.
Rana?
Yes.
Ah, ako ma'am, uh, just call me Saldi.
What?
Saldi.
Ah, sir. Taga-asa ka, sir?
Taga Manila.
Ah,
Ang apelyido ko, Romualdo.
ah,
Tapos ka lagi diri, sir.
Saldi Romualdo.
oh, nakaabot ka daw lagi, sir.
May project ako dito sa Maguindanao eh.
Ah,
Bro, what are you talking about, man?
Flood Control Project. Tandaan niyo ang pangalan ha. Saldi Romualdo.
sir, naman.
Oo. May flood control project ako dito.
Ano yung name, sir?
Saldi
Salve.
Romualdo.
Romualdo.
Oo. Oh, next week ma mag-shopping kami ni Charlene sa Hong Kong.
Sana lahat, sir.
Sa ne- next month sa Dubai naman si Claire.
<laughs> Oo, sir.
Sa no- November.
Ay!
Okay lang 'yun sa akin.
Ah,
<laughs>
Sa iyong ngiti nahuhumaling.
Okay lang sa inyo pagka mag-shopping sa New York.
Okay na okay, sir.
okay na okay, sir.
Kahit sa dito nga lang sa mall, sir. Okay na.
<laughs> Oh, okay lang?
Okay lang, sir.
Okay lang, sir.
Okay lang. Mm. Uh,
Malapit na kami, sir.
oh, sa December yung ano ko, dito ako.
December.
Pero sa ano ngayon? Anong araw?
Three, sir.
Friday po.
Friday?
Friday.
Yes po.
Oh. Siguro mga Wednesday, ma'am.
Ay, Wednesday?
Di, sa Wednesday, i-upload ko yung video natin.
Ma?
May camera tayo, ma'am.
Ha?
Content creator po ako, ma'am. It's a prank.
Prank?
Wala!
Prank lang po yun.
Content lang to tanan, sir.
Oo. Ay, ma'am. Sa camera.
Hello po.
Ako, sir, may camera
Niyo pa nun?
Oh, ah, viral.
ba? Gina ko pa ginatanaw. Ah, baka may ano ka, sir.
Sure.
Okay.
Follow ka namin.
Okay lang ba?
First time ko.
Hindi, okay lang. I-upload ko ito, okay lang sa inyo.
Okay lang, sir.
Ay, yung ganun yung banat, sir.
Mas ma-viral? Mas ma-viral kami, sir.
Kadlaw, abi kami dito sa ano, sir, mga banat mo, sir.
Gan.
Ha? Hindi nga.
Anong F B niyo, sir?
Ano?
Ah, hindi, uh, YouTube.
Ah, sir!
Ah, sir! <laughs>
Um, hello po. I'm Mike.
Hello, I'm Rana.
We are the Kali Tribe!
We are the Kali Tribe.
Tribe.
Yay!
Yay! <laughs>
Hello, sir.
Saan kayo mo?
Nalampas na kami, sir.
Dali lang, sir.
Dito lang kami sa